Magandang araw sa inyo mga tol. Welcome back to my video. In today's video, ito nakakapanghinayang talaga itong mga isda na to mga tol. Ang dami na. Iilan na lang yung nakita kong lumalangoy mga tol. So ano pa man at ganyan na talaga yan. Hayaan na natin sila dyan. Kung sino yung matitira, yun yung alagaan pa natin. <clears throat> Nakapagtaka kasi, ayan o. Ito, masisigla naman, buhay naman. Parehas lang naman ang temperatura dito sa taas. So, ito mga to, buhay din to mga to. Ganda rin yung ano nila. Sila lang talaga yung naapektuhan. Di ko alam kung anong dahilan. Yung mga yan. Mga isda na yan. Ito, may sigla naman. Ang dami oh. Ayan. Dami rin dyan. Ito, madami rin. Ito, madami rin. Ang hapon natin. Ito, hapon din to mga to. Ito kahapon, bilad na bilad to mga to eh. Pero ayan oh. Oh, walang patay dito. Dito rin. Wala oh. Yung mga flower horn dito, buhay din. Bilad pa yan kahapon. Ito, bilad na bilad, maliliit po, pero wala naman namatay. Ito lang talaga yung ano eh. Ito lang talaga yung tanging ano eh. Tanging nagkaroon ng mga patay eh. Tanggal natin yung ano. Tanggalin ko yung mga mga patay. Ayan. Ganyan. Ayan. Oh. Ganda pa naman ang kulay. Ang ganda to mga to. Andito yung mga Black Samurai eh. Yung mga Black Samurai na binread ko. Andito. Oh. Ito, ang ganda ng kulay nito. Sayang. Mamatay na rin yan. Ito, ano, ano to. Patay na talaga to. Tanggal natin yung mga patay. Mamapulyot sila. Ano ba naman itong ano to?
Hmm. Na. Ayaw. Yun. Mga Black Samurai ito eh. Iba, luma iba lumalaban pa. Oh, buhay pa iba. Malaban pa pero iba patay na talaga. Ito, patay na rin ito. Ito. Kung may isang daan to, isang daan to mga patay na to. Ito yung mga patay din dito. Mm. Sayang. So ayan mga tol. Siguro mamaya tatanggalin ko yung mga halaman para makuha ko talaga kung saan yung mga patay. Para malinis yung tab nila. So papakain muna ako. Papakainin ko muna itong mga to. Tapos tanggalin ko yung mga halaman yan. Para mapili ko yung mga patay dyan.
May mga patay dyan?
Meron.
Sino